So hi guys, magandang hapon at ngayon naman po ay samahan nyo kami sa taniman. At kami po ay maghuhukay ng kamote at magluluto po kami ng aming meriendahin. Kasama namin sila Ate Jen, sila Kuya Jay, yan, sila Ate Adjaw, si Ate Huya, ang dalawang bata, at yung dalawang dalaga ba na sa angkas.
Hindi kaya mo taglag. Makakadala ng likod ng dalawa. Ang baka. Bilis sila, oo.
Meron ka. <laughs> Nauna na sila Kuya Jay doon sa isang tricycle.
Kasi nauna pa nun, ayun, nandun lang sa may kana. May nangayda.
Isa mo yung ating ano.
So yan po, aba, malinis na po dito at aba niya ta, aba, ito pala ang Ninong Pio. Yan po si Ninong Pio ay nagagamas dito.
Gamas-gamas na.
Nalinis na po ng Ninong at siya po may mga tanim din. Nakitanim po siya sa amin.
Ayan, may, oy, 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 may tricycle ha.
Yan sila oh. Nauna sa amin. Yan po ang Ninong. Ninong, marami na nagamasan. Ano po ang tanim mo, Ninong? Ah.
Aba, maganda na. T P, puto ka na, tricycle.
Gulat ka, ano? Tingnan mo na.
Ayun na, bilog na bilog na.
<laughs>
Magkakaibang variety pala ito. Yan ay haba.
Habahan, may bilog pala sila.
Oo ah.
Oo nga, tinan mo naman.
<laughs> Ate yung kalaki.
Wala naman ito ah. Malay, kalaki.
Ay, ate, wala pang dilaw man lang. Nabatik. Pag may batik na ay arena, ayan, honey.
Parang nanininig.
Ano nila nila ng kaunti yan, han eh.
Oo nga eh, baka ayan eh.
Parang makuha na.
Dapat ikuhaan na nila pag ito nag, pag nagkabatik na ay arena, ayan.
Oo, ah. Ito kaya pang pa. Tingnan mo ito isa.
Malaki.
Ate, yun din ah, kasi mahaba lang ito pero hindi ganun katabahan.
Oo. Lalaki.
Bigla ang tumubo na ito. Oh.
Saan tayo pagtatapunan?
Oo, nakakahiya na han eh.
Talagang dito, talagang dito na lang.
Talagang dito na.
Mm. Yan. Sila daw po muna yung magagamas. Sina Ate Jenny po ay kami naman ay huhukay ng kamote ngayon.
Aba, dalawa.
At ano po ah. Kami ay magluluto. Ate, kasaba cake han, lulutuin han eh.
Sabihin niyo tutot ng bibi ha.
Kasaba cake po. Ang amin daw palang lulutuin. Nila ate. Abo, ang mga tubo na. Mahal, humukay na kayo ng Kuya Jay ng kamote.
Akin man lang.
Ito, it, dito ah, dito na lang humukay.
Alin baga, saan dito?
Ito na lang.
Biglang taasan eh na itong uh, kamote yan eh.
Oo.
Napinatlan na eh.
May tanim na pala ulit ito, yung ah.
I, mahal ito.
Ba, ito, pati dito.
Mahal ito ang kuhaan ninyo. Ay, yung itak.
Ha, kami mga itak.
Yan mahal ang kunin mo.
Ito.
Oo, at nakay, ano na. Tapos ito ah, itong isang ito.
Ay, natin yata sa sasakyan natin ito, yung tricycle.
Tapos ay, ito ah. Ito, itong huling ito ah. Dadagdagan tayo tayo marami. Luluto.
Oh, laki ng isang unahan ah.
Mahal ito kaya hindi inaano ng manok? O ginagamas na ni Ninong?
Parang nag-ano, manok.
At oh, kasi may pagapang dito ay.
Parang manok. Nag-ano.
Uulan. Ninong! Wala po kayo nakakapasok ditong manok.
Manok ang nagkakalkal ho. Pati. <laughs> Abay, may oh, kalkal dito ng manok asa may.
Ninong, biglang ganda po ng iyong kalabasahan eh. Oo. Mahal, nagkaigi ang kay Ninong na kalabasa samantalang yung ating mga tanim ay hindi man lang nag...
Ay, ito ba tanim na ng tatay ah?
Oo, tanim yan ni tatay.
Ay, tanim na pala yun.
Mababa di yan, yan. Oh, may ano na yan na.
May tanim na ito. Tanim pala ng tatay ito. Ba, malaki.
Ugugin mo para hindi malagot.
Ugugin mo daw.
Pasikreto ang kay Kuya pagbunot. <laughs>
Oo, kahaba. Oh, ay, di ba ka?
Yeah, aba, di ba Ate Jen?
<laughs>
Kala mo yung isang kilo.
Ah.
Aba,
Hindi isang
Huwag
eh, baka...
kilo.
daw hihinga pagka nabunot.
Oh.
<laughs>
Para hindi maputol.
Ay, yan.
<laughs>
Abay, tingnan mo han eh. Kuya, dati ganun at ang dadalhin ninyo. Yung walang sugat.
Oh, ay naputol pa yung isa.
Putol po.
Sayang.
Hindi, parang kuha na yung dulo.
Ay, hindi. Parang sira, kuya.
Parang
Ay, dapat ate ganun.
May hangin na, oh.
Kasi ay yung tatagpasin ay
Okay na talaga, eh.
Kaya parang
tatagpasin niyo sa ganyan, ano.
Mamaya natin tagpasin
nagkakaroon na ng hangin eh.
Kaya kanan na.
Kuya, ito pa ah. Ayan yung kay Ninong. Anak, alis di yan.
Ay, ito isang maliit ito. Hindi pa ito.
Ano, ano, ano.
Hindi na yung lalaki.
Sino yan?
Mm.
Ipo,
Diyos Christy.
Oh, may laman din isa.
kanaya.
Aba.
Mahaba.
Aba, ate oh. Hoy, pwede lang yan pang ano, panlaga natin.
Haba.
Sis, may pita, anak, yung tanim ng tatay.
May pitasin na kayong kana, kapaya.
Baka naman. Sen, baka naman. May.
Bibi, baka matuktuhan ninyo yung kamote, ha?
Sana bago kayo umalis ay yung malaki doon ay arena pa.
Ang kalabaw.
Ba aba, wow, laki na
Wow, laki.
Uy, laki.
yun.
Aba.
Ate! <laughs> Laki!
Naputol pa yata eh.
Oh, naputol pa ang ah, kuya.
Wala na. Parang ano na eh.
Kinaka...
Naglilipasan na.
Dilaw na.
Talagang okay na.
Grabe, laki na yun.
O, ito na yung kamote nga okay namin. Ano ba?
Laki ng laman.
Oy, pwede akong pumitas na na ng papaya. Sige ate, oh, go, go.
Hindi, ay, isa pa.
Isa pa.
Tiyo, pagka may nakikita si Tiyo, banatan niya ni Tiyo.
Dali. At yan, mag-aani kami ng papaya kahit wala.
Hoy, may puso na naman, sis. Ayan oh.
Iba ako magtanim, may, may sunod-sunod.
Yan na, buto na.
Yun, tama na doon muna. Yung kay Ninong na yun, tinagpas.
Ay, pagtatanim ng Tiyo mo.
Pwede pa ang kalabasa, oh. Kagaganda ng kalabasa.
Grabe ka laki na yun, oh, ate. Pag yun niyariyar mo eh.
Eh, eh baka eh, isang kilong mahigit ang isa.
Ako yung ganyan ay hindi ko nang dadandang ang kumuha. Ang kursunada ko yung talbog at saka bulaklak.
Ba't di kayo dinandal ba ito?
Aba na.
So, yan na po yung aming naani. Halos isang timba po.
Isang timba talaga.
Isang timbahan. Yan po na yung oh.
Oo, ano.
Itay.
Yeah.
Aba.
Laman, napunta lang sa lupa.
Parang nasa, aba, nasa sampung kilo ito.
May sampung kilo naman.
Tansya.
Hmm, tara na. Ito baga? Ano, nakailan kayo?
Pero, yan po. Sila naman po dito yung paspasan ng paggagamas.
Pero dapat ay mabunot at hindi grabe dumami. Malambot.
Bilis lang na ito, man eh.
Kaya nga, parang kilala ito yung tinanim ni tatay. Ito ang gumanda.
Putat malambot.
Hindi, inuulam pati kaya pag...
Ito dapat ay matanggal at ito grabe dumami. Pag ito bumulaklak o nabulaklak na. Ito walang hikwat.
Ano may ari, hindi ari makita. Hindi na, kahit mga tayo.
Diyan lang sa gilid ah.
Tinatago na tayo.
Dito lang sa mga puno ng saging ang lagay.
Naan?
Ng mga sukal.
Ah, natiba na ninyo si Sisa saging.
Hindi, dito na lahat parang dito mo eh.
Dami na naman yung tibayan eh.
Parang tita mo eh.
Mga ilang linggo lahat eh.
Doon din ate sa amin, limang buwig.
Ayoko ba't hindi naman ninyo tiniba?
At hindi nata binulutan.
Hindi na po ni Ate Adjo hihiwatan niya.
Ay,
Dito ko na lang ate muna. <laughs> Babalikan ka na lang namin mamaya.
Ito daw akin diyan, sabi sa kutya.
Ha?
Kidya, tulo kidya, sakit pa daw.
Tangay na pa nga daw umaga si Tiyo eh.
So yan po, may bago na naman puso.
Kuha.
Ating marami doon pananim ng kuwan, ng atis.
No.
Ating ipaglalagay dito sa gilid.
Ay, oo. Di yan ang maganda yun.
Atis.
Aba.
Ito nga huwag maupo doon sa upo at mainit doon po sa terrace.
Bayan na! Puno na yung buta!
Abat ikay nakaupo ay kung mainit.
Nang dugo!
May dugo.
Oo!
Kaya ko rin.
Puno na yata yung...
Oo, oh, may tayo doon na. Maliliit mo no.
Ay, ano naman yung isang papaya ah?
Ganyan po dito ah.
Bay, maganda na rin yung saging ni Ate Huya sa kanyang gabihan.
Ay, wala. Hinugot sabi ko puno na yung buta
Oo.
Yun nga yung nalaglag.
ng dugo. Ay, hinugot na yan yung dugo ang
Ayun na hinog.
Akala ko kukunin niyo yung puso.
buta. Ate, pag gusto niyo yung papaya kami, Berno ko na yung papaya.
Puso na saging. Buno mo.
Aba, yung puso ng saging hindi na nakuha.
Makuha mo kay Jay, buno, dalawa.
Kinuha.
Ano hindi nakuha? Kaya na.
Ah.
Tingnan mo, tingnan mo naman papaya ni Kuya G, kalaki. Alin? Yung papaya.
Kasi laki na itlog ko.
Oo, oh, laki naman ng itlog mo.
Oo, oh, ba't kayo hindi pa kumuha ng kapaya kung gusto niyo, kung kayo magluluto?
Hoy, tayo naman sa amin. Tayo maglilipat ng baboy.
Oo, ano tayo?
Ha? Magkano?
Ililipat sa
So yan po, at kami ngayon ay pauwi na. At diretso naman po kami ngayon kana Kuya Makoy at maglilipat po kami ng baboy. Tapos po ay mangunguha kami ng mulberry. Mamimitas. Siya na sila. Ah, ah! Ay sus, maano ka nang ka. Ayun pala, marami kayong tibaing saging ay. Aba, oo, ah, malinis din ang kanilang taniman.
Kuya Gio! Ay, halika dito!
Wow, daming ano, tordan.
Yan ang turdan.
Bunyata ang nanay ah.
Hindi naman. Bueno, naitanim ko na yung papaya.
Nagagam.
Doon na nang, ano, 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 ano,
Oo, oh, yan ang maganda.
<laughs>
Tingnan, maganda nga.
Si nanay.
Eh, yay, yay.
Oh, ba't ba't kiniba na pala yung kubo ninyo?
Hmm.
Tingnan mo, maganda.
Parang magagawa. Magawa? Hindi, magawa. Berno, berries. Oh, dami.
Ate, oh, dami nga, Ate Jen. Ang daming mulberry.
Bueno, kata naitanim na namin.
Hmm.
Ah.
Oh, ha? Oh.
Uy, may uod.
Kasi ilalagay muna, bababad muna. Ah, mamaya, tibababad muna.
Mamaya mo kainin.
Oo, meron na yan. Ay, inom kayo. Nagana yan lahat. Ang tito.
So yan po, at uh, itutour daw po muna ako ni sis sa kanilang kusina.
Na maliit.
Tapos na makakita niya.
Sa aming cute na kusina.
Kung napapansin dati po ninyo, ito ay ano, yung kusina nila. Ngayon po dito na ang kanilang kusina.
Aba.
Yup, aba. Aba, maganda. Malapit sa baboy. <laughs> Wow, nice.
Tingnan mo naman, naka-tiles pa.
Oh, sis, maganda yung inyong kusina.
Ganda.
Very nice. Very clean.
Ay, walang tile grout.
Baka ay ka, kakukuhan ko yan.
Pwedeng mag, ano, pwedeng mag Sharon. Can I have this pineapple juice and Argentina? Ah, we need this.
Ayan, gamit.
Don't get it.
Oh, hoy, ako, kami pa magluluto <laughs> ng ano ah. Magluluto po kami ng cassava cake.
Doon na, uminom kayo, uminom tubig.
Ay, may nakita po akong condensed milk. Kailangan namin ito. So, hindi na kami bibili.
Tabi, tabi. Ating, ating ililipat dito ah.
<laughs> Yan. Sis, maganda yung kusina ninyo.
Lahat ito yung
Kalapit pala ng ba? Anong ano?
Thank you.
Maganda.
Napaka-cute. Mm-mm.
Medyo na.
May ta ay, syempre may baboy yan ay.
Halika na.
Ate Jen! Di na kita bibili ng condense.
Huwag mo na, huwag mo na.
<laughs> Galing.
Ililipat ko yan.
Ako kasi ako may gatas daw malabnaw.
Lagyan mo lang ng pakain at hindi pupunta dyan.
Ito na po yung baboy namin.
Ba't ililipat?
Yung pong baboy ni Maloy.
Ay, paghiwalay na.
Eh, ay akin nga yung hawla, ilalagay ko doon.
Kabarakon.
Ay, ba't kuya paghiwalayin na pala?
Eh, hindi, sila magkasama pa rin dito. At para yung isa, ipaglabas sa isa na lang lalabas. Lalagay ko naman doon.
Ah, okay.
Ah, lalagay mo na sa kuna.
Oo. Tabi, tabi, tabi.
So, yan po.
Isang dinadila.
Ano yan? Ano yan, inahin?
Ayun o, oh, dinidilaan nga daw siya.
Nakasta na yan, di pa?
Hindi pa.
Ilang buwan na?
Pito yan, yan.
Yan, yan po yung aming baboy. Baboy, baboy.
Sarap ng kanina yan.
At ililipat, ililipat.
Sabi
Oh, laki oh, laki na. Laging malinis. Dito sa pwede mo. Abi ba ho ang C R?
Oo, oo.
Lalaki yan eh.
Daming inayos.
Oh, ay dami ng kapaya ni Ninong Coco. Oh, oh. Haba.
Ayan, ano kaya? Ano, inahin?
Dati doon kami.
Ano, inahin?
Oh, inahin yun.
Mm. Mm-mm.
Tara, lilipat.
Oh, kaya.
Ang lilipat na po sa kabilang kulungan.
Go, go, go.
Go.
Go, go.
Hindi katatapos lang maglandi.
Go, go. Hindi lang pala mahal, mahirap eh.
Baka eh, sa'yo lumabas eh.
Paano?
Ay, sino mas din?
Hindi pala siya mahirap eh. Papasukin di yan.
Eh, talagang hindi. At
Isa, baka lumabas.
Oh, mabilis lang.
Oh, ayan na.
<laughs> Ayan na siya.
Nakalipat na agad. <laughs>
yung pa isa, yung pa isa, yung pa isa, yung pa isa.
Ayan na.
Di.
Bakit mo isa?
Laki han eh, jumbo.
Yan naman parang di mas malaki.
Mas malaki pa.
Oo, yan, yan. Lagi na.
Ayan yung didila-dila, ni Maloy.
Sa akin yung paa.
Ha.
Sa unahan.
Opo, po,
Tabi, tabi kayo diyan, tabi kayo diyan, dalawa.
Tabi, tabi kayo dyan, tabi, tabi dyan.
Nalabas na, nalabas na.
Sabi niya kayo ngilo ng baba.
Kuya Jay.
Sa unahan, sa akin. Sa...
Sinama at may tagapagbuhat ni Ann.
<laughs>
May hindi may na kaya naman siya
Pala kami
Kaya pala.
mama di
buhat may katulong.
Hop! Tabi. Pasok na.
Pagbubuhat.
Tingnan ba?
Dadalawahin.
Tingnan naman ninyo.
Pwede mo sa aming ano kala mo, nakakisame yan.
Masosyal ang baboy dito, may kisame.
Yung aming baboy.
Nakakisame ang baboy namin, oh. O, dito. Ito ating yung...
Pwede nga kumahingi na nakita mo.
Oh.
Sabi ko ah.
<laughs> Kami din daw siya makahingi ng kisame si Ate G. Adjaw.
Ngayon pa niya dahil buwan Kung magandang
Ganyan yan ito.
Aga na siya, mahal ka pag ganun na.
kami dalawa siya ay.
Hindi pwedeng walang daan dito ah. Ate, pag nanganak ang
Oo.
Hey!
biik,
Itong dalawa ito up!
Mm.
May pagbabaras na mga... Eh!
nanganak, may dadaanan ka.
Papa,
Ito.
May kuha, may, may gatas na si Mali.
tataas ako ganito ah.
Nakita mo ate.
Oo.
Ha? Gano.
Hoy, may gatas na, may nakulimbat na katanggatas ba nung nakita ko dito sa kanilang grocery item.
Kuha na lang, ang bili mo na lang yung ano, malabnaw.
Uy, hamidan mo ya siya si.
Oh, may shampoo ka na.
Hala ka, hala ka, hala ka!
Ano ah? Ah.
Hoy, dito ka! Narito yung ber- berries ah. Dito ka duman ah.
Saan galing ito?
Akin ito bukas.
Ay, kin- kinuha ko nga gano'n, nabawasan yung kanilang grocery.
Titirahin naman ng...
Kakaunti na nga, ayan ay.
Hoy, alam mo.
Yan.
Ay dapat yung pangalawa kasi dapat yung pinapabahan at pagka yung lipas na eh.
Pwede, bata. Yan ay pagkapagbenta ko nung kapatid ay
So ito po'y malapit na. At uh, ipapa... Kuya Kasta baga ito o ano ah?
A I.
A I?
Ay, ay.
Pa-A I na lang daw po. Hindi na papabulog. Oh, yun, lalaki na ng aming pig. So yan po, shout out Ma'am Evelyn. At yan po, meron na tayong dalawang malaking inahin. At ito po ay malapit ng A I. So yan, at dito naman tayo sa taniman ni na Kuya Makoy. Maraming halaman. At syempre marami rin sila dito mga manok. So yan po, at ito ang request ng Ate Jenny na pag sila po ay umuwi dito sa Quezon, ay yan ang kanyang pipitasin mulberry. Oh, oh marami na nakuha si Thea.
Marami pa doon sa kabila. Ayun ah, dalawa.
Oh, tiyan o yan, buso, may itim yan ay matamis.
Saan kabila? Saan kabila? Benoy.
Ah, ito pala nalaki din ng puno.
Ate, gaw, ate gawin mong jam.
Alay, ito da, abay, ito dadalawang taon pang mahigit.
Napakasarap, mas masarap pa sa strawberry.
Ah, di ba yan natikman?
Ay, wala na doon baga yung...
Na doon.
Oo, ate, tikman mo.
Di ba sa iyo ito? Sa lalagyan.
Ate jam.
Ate, magawa ka ng ano, ate.
Pwede ka na mag-leche plan. <laughs>
Ate, magawa kailangan din eh.
Mga hinog.
Magawa ka ng sa muffins.
May gatas, may itlog na si ating nakuha.
May ganong flavor. Hoy! Ano ba kayo malangsa malangsa? Hindi.
Ito po ang purok gamamela.
Puno, wala kalamansi.
Halika dito, ang kalakatin ah.
Bueno, dragon fruit.
Hindi, akala ko.
Ako maraming tanim na dragon fruit.
Parang cake that eh.
Hirap nga ang utupay.
Oo, tama-tama yan sa may puso. May sisiga, may
Mahal, tayo mangunguha naman sa dalawa.
Aba, aba. Nakarni na nga yung ilayo na eh.
Ito ko na kayo ha.
Ano, kadaming bulaklak na.
Oo, ay dami-dami na ito sa alitas.
Pero yung kudyo kalalaki.
Kinakain nga ito.
Oo, kinakain mo yan.
Oh, pipino.
White cucumber.
Pipino maliliit.
Kinakain na yan, maliliit na ano.
Ay dami-dami doon sa alitas.
O, ito ka dito. Nanay, pahingi daw sa Ate Jenny.
Parang pipino.
Pag ano na, pag alis na namin,
Baka mataktak
Yung sa gilid
pangangain.
Oo, pag malilimutan pa, pag ano.
ng piggery. Ay, ang dami.
Oo, sa ating presidente kita yan, doon na kayo mga
Marami na diyang kuwan, marami ng...
Ito ho, ako ama ito oh.
Uy, oh, katatanggal nga ni nanay yung uod na ito, oh.
Ay, dito pala may pugad.
Ito po may isang oh.
Ito ah.
Kaya ito ayaw okay.
Kailan ka ba galis? Sige, kukunin natin yan.
Ay.
thirty-one pa.
Oo, ating puputulin.
Putulin mo na. Putulin mo na, putulin mo na.
Ay.
Oo, akong bahala.
Ay, dito pala may itong pugad. Kaya ayaw tukay.
Bakit?
May pugad.
May, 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 nakalis na nga yung ibon, hindi niyo nakita nga dahil lumipad.
Okay.
Ano? Ano yung kapatid?
Tingnan mo naman kalalaki ng sab ng kuwan. Ito yung ilang, ang kalalaki ng buwig.
Oo, aring iniihaw. Ito ay iniihaw. Oo. Oo. Putat.
Tama-tama ito sa birthday ko, oh.
Parang ko na eh.
Isang buwan pa.
Bay, mga ilang linggo na lang ay dali. Paglaglag ng palito na yan.
Ayos na yan.
Palaglagan na natin.
Ito yung ginagawa sa kona.
Pagtanggal ng palito, aray ng
Sa Davao ay tinatanggal ito.
Tina, tinatanggal na yan, yung, yan.
Oo, tinatanggal.
Pag yung kapupuso at mabilis.
Oo. Mabilis lang.
Kita niyo din na tanim.
Hmm, tayo, doon, oh, tingnan mo. Mahal yung kalabasa, explore mo sila sa kalabasa na to. Hmm. Aba, tingnan mo kadami.
pampulutan na.
Yan ang freezer pa eh.
May kalabasa rin pala rito eh.
Ano, ang kalabasa.
Walang na ano, ano, mahangin. Sarap matulog.
Doon, ay video ninyo yung tanim ni nanay. Ng dalawa ni Christine. Mahal, explore mo sila doon, taniman ninyo ng nanay. Ng kuwan. Ha? Oh, taniman nila na yung dalawa ni nanay. Ba, ng kalabasa, tingnan mo.
Tungkod ni San Pedro.
Hindi ninyo nakikita ang kalabasa, nagkuha na. Kadaming puno.
Kalabasa.
Ako lang ang nagsabog. Pero si nanay nagtanim.
Kaya kalabasita yan. Paano hindi ko, tingnan mo naman ang pataba nila, tig isang sako pa agad. Tayo ng baboy.
Sarap magdamas.
Mahal, baka makita nila yung bunga ng mangga.
Kanina pa ako.
Wala, wala wala.
Aba, may bunga pa lang aming mangga. Ito po yung tamisan. Diyos ko, kung alam nyo lang. Sige!
Ay, tuto.
<laughs> Piso yan!
Oh, bag mo tutungtungan yung piso-piso.
Opo, meron pong bunga pa lang aming mangga.
Ito pala may tanim.
Ko lang po nakita.
May manggahan eh.
Inatubo uli yung ganyan.
Oo, oh, pag ito.
Oh.
Uy na to, bunga pala.
Dami honey, mahal pala.
Oo, dahil bunga.
Buwig yan.
Yan ang masarap.
Oh, ay, ay, halaman ko. Oo, tututungan niya natin. Huwag ka rin tumutong ha.
Ay, ganda pala naman ako.
Ano ito yung malalaki?
Yung mga brown egg, madami. Ay kata.
Oh, maganda ibigay niya.
Video na ito, magandang kung ano yan.
Rhode Island.
Rhode Island, madami.